Tsura ng ibon ko, guys, oh. Nakanganga. <laughs> Nakanganga. Nakanganga. Ang ibon ko, Martinez. Martin, ano na nangyari sa'yo? Ah? Martin. Ano nyo, guys, oh. Ano kaya nangyayari sa kanya, oh? Kala mo na stroke. Oh, ano? Nganga. Nganga pa more. <laughs> Siguro nakaka-relax siya ng ganyang posisyon niya. Ano? Nakanganga, oh. Nakanganga siya, guys, oh. Ay, tsura mo dyan, oh. <laughs> Pumasok sa kulungan niya. <laughs>